Hi guys! So ngayong araw guys ay um, maglalaro tayo ng Grow a Garden at ako ay baguhan pa lang dito at may nagbigay sa akin ito. Ito guys oh, may nagbigay sa atin ng ganito pero hindi ko siya na-record. So ngayon ay ang ating first video sa paglalaro ng Grow a Garden. So ngayon guys ay magta-try tayong mag ano, mag-grind ng magta-try tayo mag-grind ng ang tawag, ang tawag nila dun is honey ba yun? Yung honey, honey para maging pollinated daw. So, mag-grind tayo nun guys ngayon. Yan, mag-grind tayo para para magka-honey tayo. Kasi yung honey ko dito guys, wala talaga tayong honey, no? Pollinated. Saan ba yun? Ito. So, yan guys, no? Lalagay daw yan dito eh. Huh? five kilos lang yun ah. Hindi ko nakita guys eh. So guys, itong, ito ang video na to ay first video natin, pero nakapaglaro na talaga tayo ng ano, ng Grow a Garden, no? So ito ang ating ano daw to eh, prismatic. Kinaano ko lang yan, nabutan ko lang yan sa stock. Ito, ito rin daw prismatic din daw to eh. Tapos meron tayong coconut, meron tayong cacao. Ito guys, ito yung nabili ko. Ang mahal niyan. Ito yung mga na-spin ko sa flower seed pack guys. So, yun na. So, hintayin lang natin to. Ready na pala to. So, maglalagay ulit tayo. four kilos. Kailangan pa natin ng four kilos na guys. Kuha muna tayo dito. Um, mga dalawang lilac siguro. Mga dalawang lilac. Kunin na natin. Tapos ilagay na natin siya sa honey compressor daw. Ayan. Kunin natin siya sa honey compressor. May nag-stock guys. Tignan natin ang stock. Baka naman is maganda, maganda naman yung stock niya. Okay, bago tayo magpatuloy, don't forget to like, comment, and subscribe tayo guys, no? So, magagrind, magagrind at magagrind tayo kung kakayanin. So, yun, no? Oh, So, parang palitan natin tong pet natin. Nagpapa-age twenty kasi ako guys ng mga pet. Tingnan natin to. Tapos ilagay natin yung dragonfly. Basta guys, marami nagsasabi maganda raw yung dragonfly. Kasi daw value, value, ano? Value na po, ano? Valuable yun. Valuable daw yun eh. Sabi ng mga karamihan. Pero ako, hindi ko alam eh. So, yan. Bili na tayo ng ano, ng flower seed pack. Bili na tayo ng ay dalawa. Sana naman, ano, makakuha tayo ng maganda. Foxglove. Maganda ba yung Foxglove, guys? Kasi maraming beses na ako nakakuha ng Foxglove eh. Foxglove na naman. So, ito yung Foxglove, di ba? Pati ito. Ay, hindi ba yung Foxglove? So, itong Foxglove na to, tabihan na lang natin ito. Ayan. So, ayan. Tapos, mag maglalagay ulit tayo ng, ng pollinated doon. Kasi wala naman tayo mamahalin dito. So, check natin yung price. Baka umabot naman ng one M. Check natin yung price guys, no? Kasi pag umabot ng one M, pwede yun. Uy, one M, di ba? Ito na lang yung i-ano natin. Ilagay sa atin sa compressor. Pwede tayo para mas mabilis. Ilagay natin ito sa Kuha tayo ng one kilo daw. one kilo na ano. Uy, gold. Pollinated. Magkano naman to? Baka naman mura lang to. Uy, mahal din to ah. Ah, I want to sell my inventory. Diba? Um, kuha tayo ng medyo one kilo lang. So, pwede na to, no guys? Pwede na to. Ayan, lagay natin dyan sa honey compressor. So, siguro guys, dito ko na muna tatapusin ang paglalaro natin ng Grow a Garden at ipagpapatuloy natin to bukas. Okay. At ulitin ko, don't forget to like, comment, share, and subscribe guys para sa mga susunod kong video. Yun lang. Bye-bye.